Maayong adlaw kaninyong tanan. This is Brenda Mage together with the Social Climbers! And we're here at Singapore. Kaya tinatawagan namin lahat ng mga Pinoy dyan. Papunta man dito sa Singapore or sa mga base na dito sa Singapore. Kung gusto niyo pong kumain ng Pinoy na Pinoy na pagkain kagaya ng boodle fight, huwag kayo mag-atubiling pumunta dito sa Eskinita, Singapore by Conyo! Tara, kain na! Okay. So ito na yung kakainin namin. Hindi masyadong masarap tingnan. Grabe. Hindi masyadong talaga tingnan. Ang sakit sa mata. Kuno, kawawa naman natin mga high blood nito. Ala, meron pa pala dito ang anong tanong ito?
Bacolod Cancer.
Bacolod Cancer.
Bacolod Cancer? Cancer. <laughs> Welcome to Eskinita, Singapore. Bye! Conyo! Ayan na sila. Hi! Ang saya dito. Hi, mga bakla! <laughs> Ngayon, pasukin muna natin dito sa loob. Hi! So ngayon, pasukin naman natin ang loob niya kung gaano siya kasimple but very aesthetic at napakaganda talaga dito. Ayan. Ang ganda, no? Oh, pag napasok niyo dito, para kayong nasa private restaurant. Ayan, pero isang parang hallway lang siya. And then, pagpunta niyo dito, makikita niyo si Ma'am Pe. Hi, Ma'am Pe!
Welcome to Conyo.
Padisturbo muna sa lugar ninyo, ha? Tapos, with a very handsome staff here. Hi, boys!
Hi!
Are they Filipino, no?
Ano?
Oh, hi! What's your name? Huh? Toy. Toy. Oh, baby Toy. <laughs> Hi, sir! What's your name?
I'm Sally.
Sally. Sally and si Toy. Ang ganda dito, no? Tapos kakain ka lang dito with your partner, ang music, ganyan. <laughs> Order ka lang dito. Pinoy food lahat po dito, ate. Pinoy food lahat mga siniserve dito. Meron din ibang food. Ah, so sa lahat ng mga ano dyan, punta tayo sa labas kasi maka-copyright tayo. Papakita mo na yung ambience dito. Ang ganda, oh. Very native. Oh, ang ganda. Tapos hanggang anong oras po dito?
11 po.
11, pag nag-inuman din sa labas. Hanggang 11 p.m. pa pala. So, bago kami pumunta ng airport, mag-chill-chill muna kami dito. <laughs> Charot lang. At meron din sila mga ganyan-ganyan dito, oh. So ngayon, puntahan muna natin yung sa labas kasi doon kami kakain at andun lahat ng mga Pilipino na talagang suki na talaga dito kasi alam niyo naman, it's a Filipino food. So, kahit saan tayo magpunta talaga tayo mga Pinoy talaga, talagang hahanapin talaga natin ang pagkain Pilipino kasi matakaw tayo sa rice. So, let's go to the beach, beach. Ah, na, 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 na. Eh? Punta na tayo dito kasi kakain na tayo. Hi!
Welcome to Tate, Eskinita na to, di ba? Welcome to Eskinita! Ayan, magiging Eskinita na po yung pangalan niya. Kasi parang nasa Eskinita lang siya, pero nandito siya sa parang compound siya. Ang tawag nun? Yung food stand ba yan? Food, basta yun na yan. Hi! Ang sarap ng pagkain nila. Oh, hi! Kailangan na silang puntahan para mawalan sila ng gana. Ay, mayroon pala mga ganyan. Mga budol-budol fight pa yan.
Opo.
Naku, sa lahat ng mga bibisita, mga turista dito sa Singapore, bisitahin niyo po dito sa Eskinita. Dito lang po yan sa may Copage, Copage. Copage. Sa Tagalog, Repolyo. Cuppage Road. Cuppage Road, di ba? Dito kami yan. Pakita mo yung Jake. Ang ganda dito. Very refreshing yung ambience. Parang nasa ano ka lang din sa Pilipinas, pero iba lang yung mga makikita mo. So, kung Pinoy na Pinoy yung gusto nyo, like that. Hi! Saan kayo banda?
Hello po.
Pala, iba-iba kayo, lugar?
Pangasinan, tapos Manila. Manila.
Yes. Sila na, hi, madam! Meron din tayong makikita dito mga unusual creatures. Ayan, dalawa sila. Charot lang. Hi! Hello! Palagay muna ako dito, ha. Hello! Happy birthday! Sino may birthday? Birthday mo? Wala kaming pakialam, di ka pumunta ng birthday namin. Hi! Happy birthday! Hello sa inyo! Mamaya mag-picture-picture tayo. Tapusin ko lang to kasi baka hindi, baka pagbayaran kami ng kinain namin eh.
One, two. Mamaya na nga daw, hindi pa na.
Hi, mga kabayan! Dito, dito tayo banda kasi may mga lalaki doon kasi puro bilat doon eh. Hi, sir! Where are you from? Ah, LA pala, sa English pala dito. Thank you, bye!
Yeah, La Union.
Ah, La Union? Este, okay ni Nam.
Tinala.
Ha, La Union pala. Visit lang kayo dito. Dito na kayo nakatira. Ah, dito
Sila nakatira dito.
Ah, sino? Eh, doon siya na yan. Nakatira dito. Hi! Picture lang. Mamaya na kayo.
Pang-vlog yan, ha? Dito naman, dito naman. Pang-vlog yan, pang-vlog.
Kunwari, isa pa ka dito kumahawak.
Doon ka na, sa ulo mo kayo, ayan. Oh.
Sa muscle daw siya. Parang tarsier lang. Thank you. Dito naman tayo. Hi! Ano kayo, magkakaibigan kayo? Relatives kayo. Oo, kasi kung magkakaaway kayo, hindi naman kayo magkakasama dito eh. Ay, pareho tayo ng singsing! Ayan o. <laughs>
Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
So, kakain na tayo guys. Tikman natin kung gaano kasi halos same na sila ng mga order. Para siyang boodle fight talaga. Doon ka muna, maglinis ka muna doon. Prepare mo yung pagkain sa birthday mo. Ano na may birthday? Oh! Kaya pala naka-backless ka. <laughs> Ito naman, si Mercedes.
Mercedes?
Braso ni Mercedes.
Hi! Welcome.
Asan ang picture?
Ayan, picture tayo.
Mag-hi kayo, kaya upload ko yan sa Pornhub, Pornhub.
Hi! Welcome Singapore, Brenda!
Thank you. Dito na kayo nakatira?
Hindi!
Hindi pa. Sino may foreigner na asawa?
Wala! Wala! Wala!
Alan, ano ba siya? Ano asawa mo? Anong jowa mo?
Wala akong joker.
American?
Hindi.
Ah.
Local, local. Local.
Ah, Singaporean?
Yes.
Kain na yan. Ba't kayo nakakain dyan? Wala kayo entrance? Wala silang entrance. Kamukha ni Mama Sita. Sino? Yung anak niya sa New Zealand. Go. Ano pangalan? Hi, John Lester. This is Brenda Mage. Ingat ka dyan sa New Zealand. Hawak ko leg ng nanay mo. Charot lang. God bless. Oh, tapos na kami dito. Tapos na kami doon eh.
Hindi. Picture tayo. Ikaw lang?
Teka lang.
Kami sa
Teka lang, upo muna kayo doon. Pupunta ako doon. Tapusin ko lang yung vlog ko. Yawa! Punta na kayo doon. Mana, kayo, mana. Thank you. Ito lang yung Pinay dito, no? Mamaya dito doon.
Hi kayo.
Enjoy! Hello!
Hi kayo, ate.
Hi! Ang ganda ng dress.
Hi, Sas.
Napawisan ako.
Akin yan yung kamera niyo. Mag-hi muna kayo.
Hi, ta!
1, 2, 3, go, go. 1, 2, 3, go. Ah! Ang kamera mo na, pisti. So, kakain muna kami. Oh my God! Ang sarap naman yan. Tama na to ha. Baka mamaya magdagdag. Yay! So, ito na yung kakainin namin. Hindi masyadong masarap tingnan. Grabe. Hindi masyadong talaga tingnan. Ang sakit sa mata. Kawawa naman natin mga high blood nito. Ala, meron pa pala dito ang anong tanong ito?
Bacolod cancer.
Bacolod cancer? Cancer.
Pagpapala at paggabay sa aming pong nagawang paglalakbay dito po sa Singapore. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong binigay na pagkakataon sa amin, sa mga experiences, sa mga tao po na aming nakakahalubilo at pag sa Panginoon, Panginoon. Gayon din po sa lahat ng mga biyaya na aming natatanggap. Sa mga pagkain na sa lamesang ito, Lord God, naway gamitin niyo po ito bilang kalakasan sa aming mga pangangatawan at ilayo niyo po kami sa anumang uri ng kapahamakan. All together, bless us, O Lord, from these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
So Lord, and this thy gifts are about to receive from bounty through Christ our Lord. Amen. Happy birthday! Chares! Happy birthday sa lahat ng mga nag-birthday! Sa lahat ng mga broken-hearted, you deserve it.
Uy, broken-hearted ka.
We deserve it. Kain. Saan ka?
Uy, Janice! Asa man ka, Janice? Ah, birthday ni Janice!
Dito, excuse me, excuse me. Happy birthday!
Happy birthday, Janice!
1, 2, 3, smile.
Kunin ko nga itong dal.
Isa pa.
Oh, yung dollar ha, baka malaglag. Baka malaglag.
Ano din, Napa dyan.
Ito, ito pa, ito pa.
Thank you. Kumain na kayo?
Ito pa, Brenda May. Ayun pa sa cellphone nila.
1, 2, 3. Isa pa.
Bye! Waki!
Thank you.
Uy, salamat!
Thank you.
Uli na.
Kanta na.
Ah, hi!
Hi, thank you for coming. Hi, mga Iloilo.
Birthday mo? Mga Ilonggo?
Salamat na pupunta sa Dibuko. Papicture nga ako, te.